Aalis ka na rin pala. Sa Manila so yun, no, di ba?
Nag-traffic pa.
Ah, traffic na dyan?
Oo. Eh, ito looban nga lang.
Ha?
Pero dito ka dumadaan, looban na nga lang.
Shortcut, shortcut.
Oo.
Pero maganda dito looban, di kagaya sa atin. Maluwag dito eh.
May jeep din eh. Dadaan ka ng tulay na isang truck lang makadaan.
Saan dito?
Oo, doon sa Ugong na. Turn out na.
Nako. Na-run out pa. <laughs>
Out dito. Yan o, si Raymond. Bumiyahe na ngayon.
Si
Si Raymond.
Raymond? Lumakas yung R C ni Kuya Dante, no?
Ayan na.
Kababiyahe mo lang nung nakaraan, ah.
Binta na nga ito eh.
Ha?
Binta na.
Yung truck?
Hmm. Naghanap na ako ng mabibili eh.
Ha?
Naghanap na ako bibili.
Oh.
Hindi ko makahanap. Kasi nung nakaraan, may pumunta doon sa Buliga. Nagtanong ko may bibili ng truck.
Oh.
Sayang.
Yan mo sa Facebook. I-for sale mo.
Wala na mga ano sa ano.
Magkano benta niya?
fifty.
Ha?
four fifty.
four fifty? Iano mo naman ano? five fifty. Ah, kahit six hundred? Katawad pa yun eh.
Gano.
Sa four fifty, meron ka rin yata doon.
Wala na.
Ha?
Hindi ko alam kung bibigyan ako.
Na, hindi ka na. Hindi ka na magsapulan yung dalawang motor.
Ha? Looban na eh.
Di diretso siya eh. Kung diretso niya yun, sapul yun.
Ikot-ikot ko na yung looban dito eh. Nung sirado dito, amuta, ikot ako doon, oh. Dito na ako lumusot.
Dito?
Oo.
<laughs>
Tanga. <laughs> Dito mga kalsada dyan. Tapos may patay pa. Tanga na yan. Ah, dito ba dinaan yan? Laki-laki niyan. Dito ako tinuro eh.
Naloko na yung ano, gatoro doon.
Eh, ginawa yung kalsada.
Inikot-ikot na pala yung looban dito.
Hmm.
Valenzuela na to, no?
Valenzuela na.
Ah, andyan pala si Kobe Bryant, no?
Ah?
Si Kobe.
Basketballan yan eh.
Oo, oh, ayun, oh. Galing.
Hindi.
Dito, nakaraan din ako dyan.
Ito?
Ikot na naman doon. Tagos na ako rito sa kabila, may sirado din eh, may tumbang puno.
Oh.
Ah, dyan ako kumagi. O, tayo mabaan ng mga warda.
<laughs> Ma buti hindi nasabi.
Hindi na.
<laughs>
Tangina na yan. Ah, dito naman ako tumagos. Ikot na.
Ay, yung truck mo na, mataas yun. Napag nagpituhan yung R C. Akyat baba ka talaga no, kung may sumabit.
Tangina. Buti pag kinain ko, tama-tama lang sa sayad eh.
<laughs>
Oh, parang na itong mga putol. Hindi na, traffic. G N T na to eh.
Ha?
G N T.
Gente?
Oo. Pag diretso mo naman doon, kalsada doon papunta roon, Karawata na yun.
Karwata yung pinakadulo, no?
Tapos sa N L E X, asa MacArthur. Tapos din na MacArthur.
Traffic na naman. Ang laki, no?
Makilid pa yan.
Underground.
Ha?
Underground yung ilalim.
Makilid. Ay, lumayaw.
<laughs>